Okay na. Okay, play na.
What?
Pinlay ko lang.
Umiinit eh.
Ano?
Oy, hindi pa. Wait lang. <laughs> Diyan ka na naman eh.
Ang init ng puto.
Marinig
Ano? Ay! Ang dulas naman kasi ng bag mo.
Dapat pala ano na lang sa eco bag eh. Ay, eco bag eh. May eco bag ako dun eh.
Oo, dulas mo sako. Maikot.
Diyan na eh. Ay, init sa bato.
Oh, mahuhulog na naman oh. Di ba pwede hawakan sa kabila?
Hawakan ko.
Oo, dito sa kaliwa.
Wait lang. Lipat ko to dito.
Kasi.
Hawak mo sana ako ng kain.
Yan.
Hilain ko?
Dito sa kabila.
Itayo ko, ganyan.
Oo, okay na.
Ayan. Ay, okay, okay.
Okay na. Okay na? Tayo nyo?
Oo, oo. Tanggal ang init ng bato eh.
Kaya nga napasok ko, binago ko tayo eh. Ayos na sana kanina eh. Nakahiga eh. Nangihinit sa hita. Okay yung tayo nyo, hindi?
Okay naman.
Eh, Wilma, okay yung tayo niya?
Ay, tayo, eh. Oo, di okay.
Pag mangalay, sabihin nyo ha.
Dapat pala may, may eco bag pa tayong isa eh. Sa sunod pala, i-ano ko sa yung eco bag.
Pag mangalay, sabihin nyo.
Malaki kasi yung ito?
Sige, babe, bitawan mo na. Okay na yan. Oo. Nahila na eh.
Ka dyan, ha?
Oo, ikutin ko na lang ang hita ko.
Pag mamimili ka talaga, hindi pwedeng isang oras ka lang.
Siyempre, pwede naman.
Hindi, lalo na pag marami kayong bibili, nako.
Wala, walang pinipili. Saglit lang yon. <laughs>
Walang pinipili, hindi yun nagpa-budget.
Ay, kaya, ayun, yun na nga eh.
Maraming pera yun. Pag ako ba naman na araw-araw may fifty K ako, bakit ba hindi?
Hmm, sayang din ang pera, no? Kahit ganun lang.
Wala, kuha ka lang ng kuha. Iba yun sa mga ibang vlogger.
Ibang vlogger, sumasahod na. Kaya sisig na lang sa kanila yung mga ganun. Ay, lalaki. Ay, malamig-lamig. Oo. Wala na, kuha lang ng kuha eh.
Pinamimigay pa nga.
Lalo na kay Pontius, pag namalengke siya. Grabe siya, ano.
Kaya mo, pag sumahod tayo.
Mm-hmm. Pero maganda kasi yung ano, yung Oo. Dapat malaki kasi pamilya daw nila. Malaki pa. Saka hindi siya na naiyak na yung pamilya rin. Pero sa atin, yung kain nila parang sa atin pang one week na natin. One week eh.
Ang nakakapagtaka pa, sumasahod na, may sponsor pa.
Oo.
Yo, tagilid na naman yung sako. Oh.
Sige lang, kahit hindi na to. Kahit ako na lang. Oo. Nakapasok naman sa'yo eh. Mga talaga yan. Sa bigas, ako.
Yan, dito bila, baha yan. Nalubog yan.
Yan, alam ko yung binaha yan. Kita mo yung may bisita yun? Oo, oo, kalahati nun.
Lubog yun.
Sige, kalahati na lang. Ipasok mo lang na. Yan lang. Yan mo, abot yan yung daanan na yan.
Hindi mo makikita yung daanan na yan.
Parang ilog pa lang. Hindi. Ano kasi sabi yung daanan?
Hulog ka eh.
Hulog malalim. Kasi balik mo dito, hindi siya tuwid eh. Nung ano, nung nagbaha doon sa Valenzuela, si Maki ay kinder pa noon. Bumaha doon. Kasi ano yan eh. Buma may pasok pa noon, tapos umulan-ulan. Nung lumakas ang ulan, oh, ang bilis lang ng tubig, pinasok na yung room ni Ma'am. Ni Ma'am, ni Ma'am Teresa.
Ay, mahuhulog na.
Ano, kita mo muna kung mahuhulog.
Oh, dapat ang dulas. Iba ang tayo. Ano ba laman sa ilalim?
Gulay.
Tagilid, wala sa gitna.
Gulay, tas karne.
Ay, oh.
Ayusin mo muna. Dapat pala may sinturon ka din, oh.
Hindi. Mabigat kasi ano ba?
Dito, kuya, oh.
May ta bilog pala eh. Ampit eh.
Bilog nga kalabasa. Sa gilid naman yun, eh.
Eh kaya nga nasa gilid, hindi makaupo. Hindi niyo pinantay ang paglagay. Kasi siyempre, tataas yung paa ko. Mabuti ko nakaganito.
Di naman pala dapat.
Huhulog talaga to.
Dapat pala yung iba, pinasok na lang dito, no?
Dapat doon tayo sa malilom.
Ay, huwag mo naman anuhin yung siko ko.
Para yung iba ilagay muna sa sako. Ah, sa sako, sa karton. Ang bigat yung kay ano.
Muna.
Kanina pa tayo ha.
Huwag lang pumiling yung sako. Okay sana takbo eh. Inaano ko baka mahulog. Mabusog yung patsoy.
Sayang din yun ay spaghetti yun.
Hindi na mapapakinabangan.
Yung laman, okay lang. Ay, yung sabaw nun, sayang.
Dating na nga ako pada eh, baka mahulog eh.
Hindi naman, hindi nagpapadala. Kaya hindi nakakatulog yan. Siya, ano tayo? Hindi naman, eh. Kaya lang ano. Kaya lang, kaya lang kaka. Kaya sabi niya, sabi niya, hindi na yung sa akin. Ako, sabi ng ano ng nanay. Dahil mo nga lang siya dyan kay ano. Para makapagsalita.
<laughs> Hindi ko maano to. Bumabasa to. <laughs>
Ano naman namin.
Naloko na.
Naka-record pa rin tayo. Na. Hindi tayo.
<laughs>
Hindi ka naman nagsasabi.
Anak ng tinapay oh. I-mute na lang, i-mute.
Lang, tapos matugtog ka na lang. Yes, sa ano, tanggalin.
Bakit na po niya?
Mute na lang mamaya. Pag in-edit. Pag hindi, putulin na lang. Kasi pinapapeksi naman yung video eh. Ang lakas pa naman sumagap ng mic nito. <laughs> Ayoko kung umpugin yung siko mo.
Tayo.
Pag biglang tumihing tayo sa kabila, may kasalubong o may umovertake.
Kantor ko pa kami hindi na. Maganda may brake na. Malapit lang. Kaya may ano na siya, para yung tawag ko, wag na. Kasi parang may kaya siguro tinuturo yung ganun eh. Oo. Kasi parang akala pa kasi hindi na sa harapan. Sabi ko, lalong-lalo na ako likot-likot talaga.
Ay, babangking.
Matagal yung pagliko.
<clears throat> Hindi yan, basta ganong liko lang.
Wala lang, feeling lang. Feeling lang namin.
Hindi naman, hindi naman gumagano yung motor natin eh.
Alam mo yung pakiramdam pag sumasakay ka ng roller coaster, gano'n.
Ah. Saka takbo natin oh, thirty-two lang eh.
Yan na yan.
Dalawang beses na.
Oo. Grabe no. Hindi pa na ano sa isa, dumalawang. Talaga kasi na sila. Kaya ngayon,
Eh ngayon, bakal na. Dati kasi walang bakal.
<laughs> Natingin si kuya. <laughs> Puta, kumpleto yun ah.
pagbaba namin, huwag mo nang alisin yung sako dyan.
Diretso mo na lang.
Hindi ko kita yung side mirror eh. Kung may tao, may tao. May patulak nga niya no. Maisod nga nung kawayan. Hindi makadaan halos yung motor eh.
Ako nang bubuhat yan, huwag.
May paisod nga nung kawayan papunta ron. Pataas.
Wait lang. Ay,
Lah, dag ano niya ng halaman. Hmm.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Wag. Wag.
Sandali, sandali.
Tanggalin mo na. Alam mo, hindi ako.
Oh, yung karton naroon doon. Bababa ka pa?
Oo.
Ay, dali lang.
Sama gamitin mo to, puta.
Oh, saan galing ano?